Ang napapanahong issue ngayon ng flood control ay palala ng palala. Bakit bumabaha? Nang dahil na rin dyan sa mga korupsyon na yan?
Masyadong garapal.
Dahil ikinubli ng mga namamahala sa gobyerno ang tunay na kalagayan ng, ng ating bansa.
Mahirap intindihin bakit ba ganun ang Pilipinas. Nakakahiya ang gobyerno ng Pilipinas.
Bilang isang magulang, ako po ay nakaramdam ng galit sa pamahalaan natin ngayon na hindi maayos ang pagpapatakbo at pamamahala ng ating buwis.
Kawawa ang mga bata. Napakalaki. Malaki ang masamang epekto. Hindi lang sa mga anak ko, kundi sa lahat ng mga kabataan.
Mahirap din isipin na tanggapin na ganito ang sitwasyon ng ating pong namamahala, ating pong bansa.
Nung nabaha kami ay malungkot ang buhay.
Napakahirap ng buhay sa evacuation center. Hindi sila makatulog ng maayos, hindi sila makakain ng maayos, ang kanilang mga anak ay natigil sa pag-aaral, nagkakasakit.
Kasi kami bilang magulang, kung halimbawa naiisip namin na anak namin yung nasa ganong sitwasyon, masakit na masakit yun sa amin kasi isa kami sa nagbabayad ng tax para po mapaunlad yung ating bansa. Pero wala palang ki- kinahihinatnan lahat yung ibinabayad na buwis ng mga mamamayang Pilipino, napupunta lang sa walang kabuluhan at pagnanakaw ng mga nasa taas sa gobyerno.
Sa ganong pagkakataon, kapag ka hindi po nagbago ang ating gobyerno, maaaring sa maraming tao, lalo na po sa mga mahihirap, ay hindi natin maisisiguro kung ano yung magiging kinabukasan ng ating pong mga anak.
Nakakalungkot po na hindi maganda ang natatanaw nating kinabukasan para sa ating mga anak. Ngayon pa lang, sa murang edad ng mga kabataan, ng mga anak natin, meron na silang utang na dapat bayaran sa kanilang paglaki.
Ang ganito pong pakikipagkaisa ay, ito naman po ay nakabase po sa utos ng ating Panginoong Diyos.
Unang-una, si bilang isang kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pangalawa po, pagtindig bilang magulang. Pangatlo, kahit po ka- tayo ay Iglesia ni Cristo, kami ay Iglesia ni Cristo, mamamayang Pilipino din kami. So may karapatan po kaming mag-react sa nangyayaring gulo na to o pagnanakaw na to sa ating gobyerno.
Ano ang ginawa mo habang ikaw ay nabubuhay sa mundong ito? Wala lang. Kaya it is my big responsibility na sabihin ang buong katotohanan sa aking anak.
May katungkulan tayo na magpahayag din ng ating mga damdamin sa gobyerno para malaman nila ano ba yung saloobin ng mga magulang na katulad namin para sa aming mga anak.
Kaya bilang magulang sa aking anak, sasabihin ko sa kanya na maging aware siya sa mga pangyayari.
Ang solusyon sa nangyayaring korupsyon sa ating bansa ay una, ito nga, yung panawagan ng iglesia, panawagan ng mamamayan na yung investigasyon, hindi dapat natin itago sa mamamayan sapagkat unang-una, merong karapatan na dapat na makakita dito, eh tayo na mga mamamayan sapagkat pera natin ito.
Aminin nila kung ano ang kanilang nagawa.
Dapat may resulta yung ginagawang investigasyon. Dapat talagang aksyonan ang mga nagnakaw sa kaban ng mayaman. Ang resulta, ikulong yung dapat ikulong.
Ang masakit pa dyan, bakit yung mga kawawang Pilipino, pag nakagawa ng konting mali, silang napaparusahan? Eh, ba't pagdating sa mga malalaking tao, malalaki yung nagagawa nilang kasalanan, anomalya, ba't sila nakakalibre?
Mahalaga po ang transparency sa paglilitis na isinasagawa natin ngayon, pero sa ngayon sa nakikita natin, hindi nila tinutupad dahil meron siguro silang itinatago. Ang ine-expect namin na ang susunod na na mga personalidad na sasampahan ng kaso ay ang mga opisyal na nabanggit sa mga nakaraang hearing. Pero sa ngayon, parang meron silang pinagtatakpan. Mahiya naman kayo! Harapin ninyo ang inyong mga kasalanan. Pananagutan nyo ang ginawa nyong pagwaldas at pagnakaw sa mga buwis ng mga Pilipino.
Mahiya naman kayo, ibalik nyo at payagan ninyo na kayo ay madisiplina.
Sana naman eh, kahit konti lang, makonsensya.
Tanggalin niyo na ang mga maskara niyo. Tulungan ang sambayanang Pilipino para makaahon sa dusa na kayo ang may gawa.
Matakot naman kayo sa Diyos sa mga ginagawa ninyong mga katiwalian. Matakot kayo sa magiging parusa na darating.
Tamaan tayo ng hiya sa katawan po natin. Sana'y huwag dumating sa pagkakataon na marami pang mga Pilipino ang madamay sa mga darating pang mga pagkakataon kung hindi ito malulunasan.
Please po, mahiya naman po kayo. Aminin niyo na po yung totoo.
Mahiya po kayo sa mga batang maliit na wala nang daratang magandang Pilipinas dahil po sa ginagawa niyong pagnanakaw.
Kapag ang mga kabataan ay lumaki na nakikita na ang katotohanan ay pwedeng itago, ang kasalanan pwedeng pagtakpan, mawawala ang tiwala nila sa sistemang dapat sana'y nagtatanggol sa kanila. Ngunit, ngunit, kung makikita nila na ang katotohanan ay pinangangalagaan at ang tama pinaninindiganan, Tutubo po sa kanilang puso ang pagtitiwala at pagmamahal sa bayan. Mahal ba natin ang ating mga kabataan? Mahal ba natin ang ating bayan? Ilantad ang katotohanan!
Pakinggan mo ang pagsigaw ng hustisya. Kung may investigasyon, dapat nakikita. Walang pinapaboran, walang tinatakpan, para magkaroon ng kapayapaan. Ang tinig ng bansa'y sumisigaw ng malakas. Dapat ay hindi pinipilipit ang batas. Ang dapat na gawin ay patupad ang patas upang makabangon ang Pilipinas.